Perfect time ang summer para sa pamilya at mga tropa. Aminin nyo, pag food trip, lahat tayo magkakasundo dyan. Kaya naman, ngayong tag-init para makalimutan ang init ng panahon, may listahan kami ng restaurants na mga fave ngayon ng karamihan. Mula crispy sisig, sizzling corned beef, putok-batok na chicharong bulaklak, yummy pares, at ang all-time favorite na chicken inasal, they have it all. Kaya order na tayo ng sabay-sabay sa mga summer food, dine in or take out. Halo-halo, mais con yelo at iba't ibang klaseng mga fruit shakes. Mga classic summer coolers yan na nagbabalik ng masasayang alaala ng ating kabataan, lalo na tuwing tag-init at summer vacation.
Mango shake. Kasi madali na siya gawin eh.
Sago, gulaman. Malamig kasi yun eh.
Gusto ko lang halo-halo, ng summer na to.
May mga pagkain din tayong natikman noon na sina lolo at lola naman ang nagpakilala, right? Tulad ng palabok, mga kakanin, pati mga minatamis na bida tuwing merienda. Mga pagkaing Pinoy na usong-uso at favorite pag ganitong summer. Kung sa tingin ninyo, kabisado nyo na ang mga paborito ninyong mga Filipino food ngayong summer, pwede pa yang maging mas exciting dahil ang ordinaryo ay pwede pang maging extra special with a twist. Dito sa restaurant na kinikilalang isa sa pinakapaboritong kainan ng mga Pinoy sa ngayon, ang Manam. Maraming Filipino cuisine ang kanilang hinahain na tiyak magpapangiti sa inyo. Lalo na ang mga naghahanap dyan ng mga bagong excitement sa tanghalian, hapunan, at isama na rin natin, merienda. Ilan na ba ang mga branches ng ano, Manam? Ang dami na.
Yes, meron na po kami ngayon twenty-five branches all over the metro, and then we also have in pro- provinces.
Yes. Right.
And in fact, we're still growing.
Hindi lang kasi pasarapan ng putahe dito, kundi mga pagkaing parte na rin ng ating kultura at kasaysayan. Isa na dyan ang bestseller nilang House Crispy Sisig. Ang paboritong ulam at pulutan all-in-one na ito, orihinal na gawang Kapampangan. Ginawa nila ito ng twist na maging mas malasa. Medyo maanghang ng konti dahil sa mga siling berde, pero nangingibabaw pa rin ang linamnam ng timpla at kakaiba dahil tuyo at crispy parang chicharon at lalagyan na lang ng sauce. Yung crispy sisig naman, hindi kasi pangkaraniwan yung pinalulutong na parang chicharon, ano?
Opo.
Ang chicken inasal na pinasikat ng mga kababayan natin sa Bacolod.
Dali na
Meron din silang bersyon na mas mae-enjoy ng lahat kasi ginawa nilang bite size on a stick. Ang chicken fresh and tender. Kakaibang twist din ang kanilang sinigang. Kung akala nyo'y sampalok lang ang pwedeng gamiting pampaasim sa sinigang, abay tikman ng Manam version, may asim at tamis mula sa pakwan ang ginawa nilang main ingredient. Sa lahat yata ng lahi sa mundo, tayong mga Pinoy ang pinakamahilig magmerienda. Ginagawa nating bonding time and snack time. Kaya sa maghapon, hindi kumpleto kung walang merienda. Bakit ba napaka-importante ng merienda sa Pilipino?
Kasi po sa ating mga Pilipino, natural na talaga, parang it's a love language of our parents, no, ng mga magulang natin.
Totoo.
And at the same time po, tayong mga Pilipino mahilig talagang kumain.
Oo, no?
Meron tayong umagahan, meron tayong tanghalian, pero meron pa rin tayong merienda bago ka mag-dinner.
Ang pansit malabon, kung tawagin ay yung palabok. Ibang konsepto naman ang ginawa dito. Animoy tore sa taas ang mga noodles na crispy sa simula. Pero bumabagsak kapag nabuhusan na ng special sauce na may tinapa at chicharon. Kaya yung pansit palabok nila nakatayo parang tore. Pero pag nilagyan mo na ng sauce, ayun na.
Yes, lalambot na siya.
Lalambot na siya. Reinvention naman ang offer nila sa mga kakanin. Ang ordinaryong bibingka mas pinasarap at binigyan ng matamis na bersyon. Pati puto bumbong na tuwing Disyembre lang natitikman, nako all year round yan to serve sa kainan ito.
Ito po yung twist ng ating um, bibingka. Meron po itong bibingka de leche at meron po, pa, meron din po tayong bibingkang ube.
Okay. Huwag niyo rin palagpasin ang nag-aagaw asim matamis na kalamansi tart.
At syempre, hindi nawawala sa merienda ng mga Pinoy ang mga turon. Pero dito po sa Manam, nilagyan po natin siya ng twist.
Yeah.
So meron po tayo ditong um, turon with kesong puti at mangga with ice cream.
Wow! Parang ang sarap-sarap naman yan. Siyempre dahil hot na hot ang panahon, hindi mawawala ang mga palamig, mga fruit shakes na dito mismo sa Pilipinas matatagpuan ang mga sangkap. And it's summertime in Manam because, oh, mga bago ba ito o forever may ganito dito?
Forever na po nasa Manam yan, ma'am. Kung mapapansin po natin, even the colors are so summer.
Ah. Yes.
Napaka-happy colors po. So dito po meron po tayong strawberry and kamyas.
Yes.
Meron po tayong mango pomelo. At meron po tayong buko pandan. Siyempre, ang pinaka-paborito po nating Pinoy is meron po tayong halo-halo.
Wow. Ay, halo-halo ba yan? Akala ko ice cream lang.
Uh, mais con yelo, ginumis, at buko pandan.
Yes.
Ang mga pagkain ito na nagpapangiti, matitikman lang lang dito sa Manam. Abay, nakakasampung taon na pala. Binuksan ng Manam noong twenty thirteen para magserbisyo sa ating mga kababayan at mapreserba rin ang mga putaheng proudly Pinoy.
So, Badet, bakit naman tinawag na Manam?
Ang salitang manam po is actually galing po sa salitang mas malinamnam.
Ayun, pero hindi naman siya dialect na salita.
No, it's not actually a dialect po talaga.
Ah, okay.
So para po siyang kinuha mismo sa mga letters ng mas malinamnam.
Ayun, parang bagay naman, ano?
Bagay naman po siya.
Parang bagay na bagay. Bakit sa palagay mo talagang ano, kinagat ng husto ng panlasa ng Pilipino ang Manam?
Alam mo ma'am, ang importante kasi sa Manam is the alagang Manam. Pag sinabing alagang Manam, it's a combination of tatlong bagay.
Yes.
Unang-una is yung lasa, yung quality ng pagkain namin. Pangalawa po is yung serbisyo, the alagang Manam way. And definitely, hindi namin pinapabayaan yung ambience. Talagang maayos at malinis po talaga.
Ayun. Right? At talagang masarap.
Masarap talaga.
Kung solved na kayo sa Fiesta Feels na handaan sa Manam, kakaibang treat naman ang alok ng online food delivery na Master Gao Chinese Kitchen.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Ngayong mainit na pinag-uusapan ng pataas na pataas na heat index. Marami sa atin ayaw nang lumabas para kumain at marami ring tinatamad magluto. Huwag mag-aalala dahil isang tawag lang ang online kusina na ito to the rescue. Take note, legit chef pa ang kusinero nila. Dito sa Marikina, maaga pa lang abala na si Chef Chino sa kanyang kusina. Inihahanda na niya kasi ang mga rekado at pampalasa sa kanyang lulutuin ngayong araw. Espesyal para kay Chef ang bawat kliyente, kaya lagi siyang inspired sa pagluluto. Yan ang ipinagmamalaki ng Master Gao. Laging satisfied at happy ang kanilang mga kliyente sa kanilang mga in-order for delivery. Ang pansit at Hainanese chicken.
Mga Chinese comfort food, mga pagkain na paboritong orderin ng madlang people na in-order ko din.
Wow! Only after, what, ten minutes, dumating na lahat ng mga pagkain ito at my doorstep dito sa Cubao. Eh kasi naman may branch naman kayo dito sa ninth Street.
Yes po.
Oo.
Actually, sinet up po namin yan para mapalapit ho dun sa mga customers natin malapit dito sa Cubao.
Right. Dito sa bandang Quezon City.
Yeah.
At saka talaga bang kasama si Chef Chino every time may i-deliver?
Yes, Quezon City. <laughs> Ngayon lang ho yan kasi special ho yung, ang nag, yung nag-order.
Packaging pa lang, impressed na ako.
So, ganito pala ang packaging.
Yes.
Wow, parang ayaw magpabukas.
Ay, hindi po. Sinesecure natin yung ating pagkain para to make sure na pag dineliver ho sa ating mga customers, maayos at hindi tampered yung ating food. Yes.
Correct. So talagang sealed talaga and secured ang lahat para hindi matapon.
Insecured. Yes.
O ayan oh, wala kang makikita ang opening.
Yeah.
<laughs> Pero I mean, it's better this way.
It's, yes, it's definitely better that way para talagang ensure ho natin yung quality ng food pagdating ho sa customers.
Right? O kita mo naman pati yung mga sauce.
Mm, yes.
X O sauce, soy sauce, and lemon. Lemon yan, di ba?
Ah, that's our, yeah, lemon sauce po. That's for the chicken.
Lemon sauce. O, kita mo lahat yan, oh. Everything is super safe ang packaging. Hindi siya matatapon kahit umuga-uga. Ang galing naman. Pinag-aralan talaga ninyo ito.
Ay, opo.
Ngayong summer, perfect na pampababa ng init ang kanilang cold drinks.
We now have drinks na rin po. So, um, perfect po yan for summer take out.
Wow!
So, yeah.
Classic gulaman, lychee coco jelly. Ang sarap! Tamang-tama for the summer. I love it.
Love ko rin ang mga putok-batok nilang putahe na alam kong hindi nyo rin uurungan.
Bakit may chicharon bulaklak din kayo, no?
So, syempre, oh, yan ho yung pair ho namin with our lugaw po. So, bagay na bagay yung crunchiness ng chicharon with the lugaw.
Ayun! Yes, and this is, syempre,
So, that po is our ano ho, um, crispy pork belly that we serve po um, with rice toppings for those that want solo orders po.
yes. Right. And this is the lugaw.
So, this is the lugaw for the, syempre, may buchi.
Syempre, may buchi at mas marami pang tokwat baboy.
Tokwat baboy. And so we have pansit with kikiam.
And eto ay
So we top pansit with kikiam po, Chinese kikiam. So we have, meron ho tayong for sharing, and then meron din ho tayong mga dishes na for solo orders po.
yum. Okay.
So this is our chow mein or our pansit as well.
The pansit. Naku, gusto yan ni Pepe and Pilar.
Ay. <laughs>
Gusto nila yan, yung ano, pansit-pansitang ganyan. And this is, ay!
Yes po. And this is fried chicken po, syempre for the fried chicken.
Fried chicken and rice. Yan ang gusto ng kids ko.
Yeah, fried chicken and rice.
And ito naman ang gusto ng asawa ko.
Yan. So that is one of our best sellers po, our Hainanese chicken. And then we serve it either for sharing or for ano ho, solo order.
Yes. Parang alam na alam ninyo yung mga gusto namin dito sa bahay na ito.
<laughs>
Proud si Chef Chino sa mga pagkain niluluto nila na may unique na lasa.
Alam mo, sa isang tingin ko pa lang, alam kong masarap na.
Itong mga food ho namin ho, these are the food na talagang kinakain namin mga may-ari ho, no? So, and these are the things na we find to be comfort food.
Ah.
So, comfort food, Can-, Chinese, Cantonese, yes.
Comfort food. Chinese comfort. It's Cantonese.
Yeah.
Cantonese. Ayun.
So, we and then we added our Filipino flair, of course, our Filipino heritage. So, through the lugaw, and so, and the arroz caldo.
Yes. Ah, oo nga.
Yeah, so eh, Chinoy, Chinoy feel.
Parang, par- parang naging Chinoy.
Yes po, Chinoy feel.
Yun ang secret. Chinoy ang panlasa.
Yeah. Opo.
Pero ito ang trivia. Nagsimula lang pala ang Master Gao sa isang maliit na karinderya malapit sa pilahan ng tricycle sa Parañaque. Dito unang niluto ni Chino ang kanyang bestseller na lugaw.
So, sino si Master Gao?
Actually, Master Gao came from Lugaw kasi we started with the lugaw ho talaga.
Ah, yun.
Yeah.
Okay.
So, dun ho sa maliit na pwesto ho namin sa Parañaque, lugaw lang ho ang tinitinda ho namin doon.
I see. Okay.
Mula sa simpleng lugaw, naisip ni Chino idagdag ang mga Chinese comfort food na paborito ring kainin ng kanyang pamilya. Sa kanilang pagtitiyaga at determinasyon, unti-unting lumago ang kanilang negosyo. Mula sa kanilang maliit na pwesto noon, maglalabindalawang branches na sila ngayon. Mas priority nila this time, take out at delivery. Kahit anong oras, ready ang Master Gao na i-deliver ang mga paborito ninyo twenty-four seven. Just one click away.
So, Chef Chino, bakit naisipan ng ah, owners na talagang delivery ang gawing specialization and wala kayong dine-in?
Yes po. Um, actually, it started nung nag-pandemic ho. So, before ho, we were a dine-in company, food company. So, but the thing is, when the pandemic happened, kailangan ho namin mag-adapt.
Oh.
So, nag-shift ho kami into online selling, then online, um, delivery platforms.
Mhm. So, kumbaga parang ano, parang less, um, less naiintindihin.
Yes po, yes po.
Oo, deliver ka na lang na lang deliver.
Opo, opo. And ang iniisip po namin parati is yung aming mga customers na yung convenience ho ba ng pag-deliver ho ng pagkain. Kung gusto niyong kumain ng kunyari pansit, just one click away and then na-deliver na.
Yes. Oo.
Pero aminado si Chef, tulad ng ibang negosyo, marami rin silang pinagdaan ng pagsubok noon.
Nung nag-open up na ho yung market, akala ho namin mamamatay yung negosyo.
Yes.
But because of the habits that were created during the pandemic na you're, you're just one click away from them, um, tumuloy ho at dumami pa lalo yung mga umu-order ho sa amin.
Oo. It's here to stay ang one click away, one dial away, darating na yung pagkain sa inyong bahay.
Yeah. Yes po.
Malaki ang hamon sa kanilang negosyo. Bilang isang twenty-four seven food delivery service, importante na mapanatili ang kalidad ng kanilang mga pagkain saan man at anong oras ito abutin.
I think what was important for us is to establish consistency dun sa pagkain namin.
Oo, kasi delivery.
Opo.
Tapos ang init-init ang panahon, tapos dadaan pa ng EDSA.
Yes po. Eh, yes po. Opo.
Oo.
So, ang ginawa ko namin, so we looked for an investor and one trusted us, invested on, in our commissary, and that's what made us uh, more bold to actually expand our business.
Ah, great.
So, kaya,
You know what? Pero kung ako titikim dito, itong titikman ko, you know why?
yes po.
Ang mga anak ko, si Pepe and Pilar, walang kinakain nyo kundi chicken and rice, chicken and rice. <laughs> Okay, so, palagay ko pasado ito.
Yes, sige po, sir.
Mm.
Masarap naman talagang kumain ng pagkain kapag alam nating niluto ng may pagmamahal. Ngayong summer, huwag magpaka-stress, lalo na kung may mga restaurant at food services naman na handang magbigay ng wow na serbisyo at wow na pagkain anytime and almost anywhere. Mapa-dine in, take out, or delivery.
Mm. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!